Bakit naman po kayo ganun magsalita sa anak ninyo?
Ba't ba nakikialam pa kayo sa buhay namin mag-iina? Di ba teacher lang kayo? Di ba yung mga teacher, dapat turo nyo yung magagandang asal sa mga bata?
Dapat po, sa inyo nagsisimula ang pagmamotivate ng bata. Hindi yung kayo pa po ang nagtuturo sa kanya para umabsent at mag-alaga ng bata.
Hoy, Cheska, patayin mo muna si Binis. Kasi may lakad kami ng ninang isa mo.
Eh, Mami, may exam po kami ngayon. Bawal po kami malate.
Eh, naku, Cheska, magdahilan ka na lang. Kunyari, masakit yung tiyan mo.
Eh, Mami, ibabagsak po ako ni teacher kapag hindi po ako nakapag-take ng exam.
Naku, Cheska, dadaanan na kami ng sasakyan. Magpa-special exam ka na lang. Ganun na lang gawin mo. Kasi may lakad kami ng ninang mo. Malilate pa ako eh. Diyan na kayo ha.
Ay, naku, nasa na kaya yung babaeng yun?
Hoy, sis!
Oh, sis! Nasaan si Venice?
Ay, naku, hindi ko na sinama. Sasama ko pa daw makapag-enjoy. Eh, alam mo naman ang kulit-kulit nun.
Oh, ay, sino mag-aalaga dun?
Ay, naku, iniwan ko na yun kay Cheska. Alam na niya yung kung paano siya alagaan. Tsaka, sanay na yun si Cheska. Tara na, malate pa tayo eh.
Sigurado ka, ha?
Oo.
Mare! Kanina pa kita inaantay, kaya pumunta na ako dito.
Ay, Mari, sandali lang ha. Wait lang. O, Cheska, may pupuntahan ulit kami ng ninang mo ha. Bantayan mo ulit si Binis. Pakainin mo. Tapos, huwag mo siya patutulugin nang hindi mo nililinisan ha. Bahala ka na kay Binis.
Eh, Mami, saan po ba kayo pupunta? Araw-araw na lang po kayong umaalis ah.
Cheska, huwag mo na nga akong tanong-tanongin kung saan ako pupunta. Ang intindihin mo yung inuutos ko sa'yo, sundin mo. Tsaka na nga, malilate na kami eh.
Ay, naku, Mare, napakaswerte mo talaga sa anak mo. Mapapasana all na lang ako.
Ay naku, Mare, wala naman siya magagawa. Ako naman ang nagbibigay ng baon sa kanya, kaya kailangan sumunod siya. Tsaka magulang ako, anak lang siya ha.
Pero in fairness ha, araw-araw tayong umaalis, wala siyang reklamo.
Eh, ano ka ba? Araw-araw mo ako niyayaya eh. Kaya kasalanan mo rin. Hmm, tara na nga.
Ikaw talaga, tara na.
Hmm? Ayan, nakakapagod.
Ay, Ma, buti naman po dumating na kayo. Pwede po bang ilipat niyo po muna si Venice sa kwarto? May ginagawa lang po akong assignment.
Ay, naku, Cheska. Huwag mo nga akong utos-utosan dyan. Pagod na pagod ako ha. Ang dami namin pinunta ng ninang mo. Yaman na lang siya dyan kung ayaw mong kargahin yan. Kainis ka naman eh. Pagod na ako eh.
Ano, ma'am? Kailangan nyo?
Magandang hapon po, Mami. Kukumustahin ko lang po si Cheska.
Pasok kayo, ma'am. Cheska! Nandito yung teacher mo! Oh, ma'am, andito na si Cheska. Bakit binibisita niyo pa siya?
Mami, kukumustahin ko lang po si Cheska kasi po, palagi po siyang uma-absent. Pagkatapos po, naaapektuhan na po kasi yung kanyang grades. Sayang po kasi with honor siya nung nakaraan. Eh, napapansin ko po bumababa yung grades niya kasi lagi po siyang absent. Eh, sayang naman po.
Naku, ma'am, bakit niyo pa ipipilit na mag-honor yung anak ko kung hindi naman niya kaya?
Kaya niya po kasi ah, sa observation ko po, pag nagkaklase po kami, ah, active po siya, sumasagot po siya, lahat nasasagot niya. Kaya lang po naapektuhan yung grades niya kasi po, lagi po siyang absent.
Eh, pinagbabantay ko siya doon sa kapatid niya eh. Kasi minsan, ma'am, may pinupuntahan pa ako. Ma'am, alam ko na yung mga style ng mga ganyan teacher, ma'am. Pag mga gantong huling pasok ka na, hinuhulaan na lang yung mga grade. Kaya baka pwede niyo nang gawa niya ng paraan si Cheska.
Mami, sobra naman po yan. Hindi naman po ako ganun. Hindi naman ako nanghuhula ng grades ng bata. Ang sa akin lang po, sayang po yung bata kasi matalino siya. Honor student nga po siya, di ba? Nagtataka lang ako bakit sunod-sunod po yung pag-absent niya. Tapos hindi naman po kayo nag-i-inform sa akin kung bakit siya umabsent. Kaya po ako pumunta dito para malaman kung ano ang totoo.
O baka naman may gusto kayong hingin, ma'am. May pagdayo pa kayo dito. Ayaw niyo pa akong diretsuhin?
Mami, sobra naman po ang sinasabi niyo sa akin. Hindi, Cheska. Ano ba ang totoo? Ayaw mo na ba maging honor?
Ma'am, gusto ko po talagang makapasok sa with honor. Pinaghihirapan ko po yun, kaso lagi lang po nagkakataon na pinag-aalaga po ako ng bunso kong kapatid.
So, sinusumbat mo sa akin kung bakit pinapaalaga ko sa'yo yung kapatid mo? Hindi mo ba alam na ako nagbibigay sa'yo ng baon pati ng tuition fee mo? O baka yan lang ang tinuturo ng teacher mo sa'yo?
Mami, hindi naman po sa ganun. Gusto ko naman po talagang makapasok sa with honor. Kaso, lagi lang po kayong may pinupuntahan. Wala naman po akong magagawa. Hindi niyo naman po ako bibigyan ng baon kung hindi ko po aalagaan si Venice.
Mo-
Teka muna, Mami. Bakit naman po kayo ganun magsalita sa anak ninyo?
Ba't ba nakikialam pa kayo sa buhay namin mag-iina? Di ba teacher lang kayo? Di ba yung mga teacher, dapat turo nyo yung magagandang asal sa mga bata?
Dapat po, sa inyo nagsisimula ang pagmamotivate ng bata. Hindi yung kayo pa po ang nagtuturo sa kanya para umabsent at mag-alaga ng bata. Opo, teacher po ako. Pero, pangalawang magulang po ako ng mga bata. Kaya po pinuntahan ko siya dito para malaman ang kondisyon ng bata. Eh sa nakikita ko po, kayo po ang dahilan kung bakit laging umabsent yung bata at bumababa ang grades eh.
Naku, ma'am. Kung yan lang pinunta mo dito, makakalis na po kayo, ma'am.
Mabuti pa nga po. Aalis na lang po ako.
Tama naman po si teacher eh. Responsibilidad niyo pong pag-aralin kami, hindi po pag-alagain ng bata. Buti pa nga po si teacher eh. Ikaw po na mami ko, hindi po kayo nag-aalala sa grades ko, pati po sa nararamdaman ko.
Sorry, anak, ha. Hindi ko alam na pababayaan na kita, pati ang pag-aaral mo naapektuhan na. Hayaan mo. Babawi ako sa'yo. Hindi, hindi na ako alis ng bahay. Aalagaan ko na si Binis at kayo ng dalawa. Mag-aral ka ng mabuti. Mag-focus ka sa pag-aaral mo. Susuportahan kita. Pasensya ka na, ha?